Buntong hinga ng buntong hininga, hinga ng malalim.
Buntong hininga.
Mainit nga itong issue na ito na nagre-relate sa mga social media at insidente ng HIV sa bansa. Malaki nga raw kasi ang epekto ng pag-boom nitong social media sa pagtaas din ng kaso ng HIV sa Pilipinas.
Pero Susan, sang-ayon ba ang ating mga netizens dito?
Maris.
Alamin natin ang panlasa ng masa hatid ni Michael Fajatin. Michael, good morning.
Michael.
Good morning, Susan saka Maris. No, controversial nga itong issue na ito na kung may kinalaman nga ba o kung may correlation ang paggamit ng social networking sites dito nga sa pagkalat ng HIV. Nag-ikot-ikot tayo dito sa mga internet shops nga, dito sa mga nauhumaling sa social networking sites at mga games. At ito ang panlasa ng ating masa. Nakakadagdag ba ang social networking sites sa pagkalat ng HIV?
Opo, kasi po madali pong nakapanligaw sa mga babae. Tapos yung mga easy to get po, ganun po.
So, paano maiwasan?
Wag pong masyadong gamit ng computer at mag-aral po na mabuti.
Eh, ba't ka nandito? Madaling araw na.
Wala po, nagdodota lang po, papalipas sa oras.
Siguro po sa iba. Pero maliit po siguro yung percentage. Gaya po, kasi po, gaya po namin, mga gamers lang po kami. Kaya pagdating po sa mga bagay na gano'n, hindi po kami namumulat kasi hindi naman po kami sanay.
Parang siguro kasi maraming nagkakalat na bading dito sa sa FB. Dumidiskarte lang yung mga yan. Diyan gumugora yung mga yan eh.
Po eh, sa gumagamit yun. Pag may maingat naman po yung gumagamit is di naman siguro sila magkakaganon.
Nasa personal na choice yun, no?
Opo.
Ikaw, Tol.
Ano, same din ho yung ano, yung opinion din ho sa ano, sa same din ho sa kanya. Sa gumagamit naman lang ho.
Sa gumagamit.
Oo.
Ano? Nakapag-date ka na ba na sa internet?
Oo.
So, paano ka mag-iingat? Kumakalat daw yung HIV.
Always use trust.
Protection.
Yeah.
So yun yung first ano dapat, personal hygiene, no? Nakapag-date ka na ba sa internet?
Di ba?
Hindi pa.
Di pa.
Sino ba? Ano bang preference mo? Anong gusto mong date?
Nakilala ko talaga.
Kilala mo talaga. Ayaw ba yung bagong kilala lang?
Ayoko.
Dahil?
Para safe.
Para safe.
Safe.
Safe sa'yo, safe sa kanya.
Safe.
Safe sa taong bayan.
Safe.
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 Yan ang last word, Susan Marisa. No, safe. Dapat maging ligtas o safe o maging ano tayo sa ating mga private conversations o ika nga yung mga meetups. Mga kasama natin dito, isa sa mga nauhumaling sa internet, si Apple. Apple, maistorbo nga kita, nakikipag-chat ka pa ata dyan, no? Itong mga sinasabi, itong mga pakikipagkita, sa tingin mo ba may katotohanan ito na direct correlation nga o pagkakaano nga nito, na yung mga paggamit ng social networking, eh ito nga, nakakadagdag dito sa pagkalat ng mga sakit?
Naniniwala naman po.
Dahil?
Kasi po ano, sa panahon po ngayon, marami na po talagang nahuhumaling sa internet. Yung iba po ginagamit sa, ayun nga po, yung mga pakikipag-chat.
Pero basta naman po ako, hindi ko po ginagamit yung networking site para po sa mga ganong bagay. Ginagamit ko lang po siya para po sa mga kamag-anak ko po sa ano, para po may connection po kami, tsaka po ano.
Pero hindi ba, kunyari, may nakipag-chat sa'yo na pagkita mo sa picture, no, ay, gwapo, parang gano'n, no? O, paano nga, ano ka, naiengganyo ka ba?
Hindi naman po kasi pagka may, halimbawa may nakikipag ano po sa akin ng ganon, tinitingnan ko po muna yung mga ano niya kung... Kasi minsan po yung iba po, hindi naman po ano eh, opo.
Background.
Hindi naman po totoo yung ano nila, yung mga nakalagay sa Facebook. Ako po, chinecheck.
So, interesado ka rin pala?
Hindi naman po.
Hindi naman gaano.
Opo.
Ayan, Susan, ano, sa panahon nga daw ngayon, ito tinatawag natin, ay nga kay Apple, no? Itong sa word ngayon, ito yung mga social media meetups. Noong mga panahon natin, Susan Maris, ang tawag dito, mga eyeballing, mga ganun-ganon. Ngayon, hookups lang sinasabing tinatawag dito. Ingat-ingat lang, maging mapagmatsyag at maging ano tayo sa ating mga privacy para hindi nga, kung may makikilala man tayo, dito nakikita nga yung mga first love, first love, ika nga sa internet, may mga kwento rin tayong ganon. Pero nga, ito nga, ang kagandahan dito dapat, mabusisi rin tayo sa ating mga kinikilala at hindi agad-agad nakikipagkita. Marie, Susan?
Oo, tama, tama.
Oh, mamaya eyeball tayo.
Eyeball.
Hook up na raw, hook up.
<laughs> Hookups na, hookups.
Hook up na? Ate, hook up na eh.
Hookups ah, mag-hook up tayo. Let's hook up.
Let's meet up.
Okay.
Highball tayo mamaya, Michael.
<laughs> Oh, eyeball tayo,
Salamat!
Maraming salamat, Michael Fajatin.
Susan.
Ingat dyan.